Pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw po sa inyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Sumailalim sa seminar hinggil sa pagkakaroon ng healthy lifestyle ang mahigit sa isang daang opisyales at miyembro ng Sangguniang Kabataan o S K mula sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Batangas. Ito'y programa ng City Health Office, Local Youth Development Office at ng S K Federation na tinaguriang magkatuwang tayo sa kalusugan ng mga kabataan. Layunin nito na mapangalagaan ang kalusugan ng mga participants habang ginagampanan ang kanilang mga tungkulin bilang mga S K officials. Ayon kay Missus Eva Mercado, Nutrition Officer four, nais nila nga maturuan ang mga kabataan ng mga tamang paraan ng pangangalaga sa kanilang katawan upang maiwasan ang mga karamdaman. Tinalakay din dito ang teenage pregnancy at ang masamang epektong dulot ng paninigarilyo, gayon din ang H I V prevention and control at mental health awareness. Dumalo sa nasabing seminar sina Lido Officer Nelbert Magbanua, S K Federation President Sherwin Tejada at Executive Assistant for Health na si Alan Cantre. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,